Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito galing po kay Dave Manangkil. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, kailan daw pwedeng paliguan yung mga baboy? Bago ba ipurga o pagkatapos ipurga? Kasi sa hapon pa daw siya mapupurga. So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayan pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan kung kailan ba pwedeng paliguan yung mga baboy na atin pong ipupurga. Bago ba ipurga o pagkatapos po ipurga? Kapag tayo po ay magpupurga sa ating mga alagang baboy po mga kaibigan, kadalasan po ito po ay ating dapat gawin sa bandang hapon para yung pag-epekto po ng purga sa gabi ay makakain po lahat ng bulate yung ating pong pampurga. Nang sa ganon, mapuksa o mawala po lahat yung mga bulate nandoon sa loob ng bituka po ating mga alagang baboy. Yung mga bulate kasi, sa gabi po siya lumalabas doon po sa bituka ng ating mga alagang baboy. Kasi tulog po yung ating alagang baboy. Pag umaga, medyo malikot po yung ating mga alagang baboy, hindi po sila natutulog. Kaya yung bulate po ay tulog po sa umaga. And then, pagdating po ng gabi, tulog po yung ating mga alagang baboy, doon po gigising yung mga bulate at kinukuha po nila yung mga vitamins, nutrients at minerals mula po sa ating mga alagang baboy. Kaya importante po kapag kayo po ay magpurga sa bandang hapon. Nang sa ganon, pagdating po ng gabi, gising na po yung mga bulate, kinakain na po nila yung ating pangpurga po mga kaibigan. Kinabukasan, lahat po ng bulate po ay lalabas dahil po sila po ay namamatay na po dahil po sa pangpurga na atin pong ginagamit sa kanila. Sa tanong po ating subscriber kung kailan pwedeng paliguan, kapag kayo po ay magpurga ng hapon, pwede nyo pong paliguan sa umaga yung ating mga alagang baboy. Kahit na injectable man yan or powder man yan na pangpurga inyong gamit sa hapon, pwede nyo paliguan sa umaga. Kinabukasan po mga kaibigan, kapag injectable po yung gamit nyo, huwag nyo munang paliguan yung mga alagang baboy nyo. Kapag injectable kasi yung gamit nyo pang purga, mayroon po kasing maliit na butas na kung saan po atin pong itinuturok yung medisina na pangpurga. Kaya kinabukasan, huwag nyo munang paliguan yung baboy. May tendency kasi po kapag pinaliguan yung kinabukasan, yung maliit na butas na yan ay mapapasukan po yan ng tubig, Mapapasukan po yan ng mga dumi, mapapasukan po yan ng mga bakterya na sanhi po na magkakaroon ng infection sa mga alagang baboy nyo. Kaya kapag injectable ang ginagamit nyo, huwag nyo munang paliguan good for 2 to 3 days. After po kayo nagturok, baboy man yan, biik man yan, o inahing baboy man yan. Para po makaiwas po tayo sa infection. Doon na po tayo mapaligo sa alagang baboy after third day pagkatapos na pong magturok. Kasi yung mga maliit na butas kung saan po nakaturok yung karayom ay magsisealed out o magsasara na po yan. So hindi na po yan mapapasukan ng tubig, hindi na po yan mapapasukan ng dumi, at saka hindi na po yan mapapasukan po ng bakterya. Kaya hindi po magkakaroon ng infection po yung mga alagang baboy. Kapag powder na po ang gamit yung mga kaibigan na pagpurga sa mga alagang baboy nyo, kinabukasan, pwede nyo pong paliguan agad. Kasi po, wala naman pong butas na nagkakaroon doon po sa pangangatawan. Nandoon po sa loob yung powder, kinakain po natin mga alagang baboy. Kaya kinabukasan, pwedeng paliguan pagkatapos nating magpurga. So yun po yung pagkakaiba sa dalawa. Kapag powder, pwedeng paliguan kinabukasan agad-agad. Kapag injectable po, huwag paliguan, good for 2 to 3 days. Doon na po kayo mapapaligo sa ikaapat na araw pataas para po hindi magkaroon ng infection yung mga alagang baboy niyo po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng konting alam po tungkol po kung kailan pwede paliguan yung mga baboy natin pupurgahin po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.